Namangha ang mga mananampalatayang Hudyo na kasama ni Pedro sapagkat ang mga ito ay pinagkalooban din ng Espiritu Santo. So hindi lang Hudyo kundi pati Hentil, lahat ay binigyan ng Spirit. Yan. So may spirit po talaga yung tao. Tayo pong mga tao ay mayroong espiritu batay po sa ating pag-aaral. At yung spirit na po yan, eh, hindi po yung spirit na naririto sa lupa, kundi espiritong buhat sa Diyos. Diba? Kaya nga, nabuhay po siya sa ikatlong araw at sa spirit po siya nabuhay. So nagpakita po siya sa mga apostol bilang patotoo na siya ay buhay. Yan. So yan po ay nagpapakita na talagang totoo yung spirit.